It's not a game, it's a rage thing.
Okay, so yun po no, mga kaibigan at mga kapitbahay. So we're here in Ternate, Cavite sa Paniman. At ito yung uh, entrance, so papunta sa may beach. So ang bayad per head is uh, three hundred pesos. Kapag ka may senior kayo is so one hundred fifty pesos lang. So kailangan agahan nyo rito. Dalawang klase dito ang pag-reserve. Kung may kakilala kayo sa loob, madali naman agad kayo makakapasok. Pero kapag wala, yun yung tinatawag nila na walk-in. Okay? So medyo mahaba-haba ang pila. But if you're lucky and uh, early enough, makakuha agad kayo ng reserve ng cottages. Okay, so yun po mga kaibigan, we're here in Paniman Beach Resort sa Ternate, Cavite. So medyo relax-relax, chill-chill lang. Pero siguro mamaya, magkakaroon tayo ng mga konting uh, usap-usapan lang regarding YouTube. So ngayon, uh, ito, alas siyete ng umaga. Actually, alas otso na, no? Ito, ayan, oh. Ayan, oh. Hindi malalim ang uh, tubig. Low tide ngayon, maganda mag-swimming. Ayan. O, diba? You should try this one sa Ternate, Cavite, Paniman. Okay? So ayan, libot-libot muna tayo. Nagpe-prepare pa sila ng uh, food doon eh.
Many tic tacs later.
Okay, so ano bang pag-uusapan natin ngayon regarding YouTube? Um, marami ako nakikita ngayon sa mga influencer, lalo na sa mga foreign influencers regarding sa quitting their jobs, their nine to five jobs, nine A M to five P M jobs, just to be a content creator. Ano po? Uh, masasabi ko naman doon, wala namang uh, masama kung gagawin yon, but it's actually a risk. Okay, risk talaga yon. Kasi lalong-lalo na kung nagka, nagpapasimula ka pa lang, ano po, uh, wala kang budget at uh, doon ka lang talaga kumukuha na source of income mo sa nine to five P M na trabaho mo. Uh, as for me, hindi ko pa rin naman na uh, kumbaga binibitawan yung uh, day job ko, ano po. This one, ayun si Kuya. <laughs> Hi Kuya Ron.
Hello.
Ay, <laughs> ayun, si Kuya Ron. At uh, yun nga, going back, at uh, hindi ko pa rin naman na, uh, kumbaga, I'm not quitting my uh, day job kasi yun talaga yung bread and butter ko. Eh. Itong YouTube na to, kumbaga parang extra income na lang din. In a way, passive income na rin. Kasi dun sa first channel ko, dun, dun ako kumikita. Itong third channel namin na to, Neighbor T V, uh, hopefully sana mag-grow na rin. Well, since uh, hindi pa ganun karami subscriber, kaya mag-subscribe na kayo to help our uh, channel grow. Ano po? Pag kumita na tong uh, third channel namin, at least kahit pa paano, makakadagdag na rin, di ba?
Second channel namin, by the way, is uh, Acoustic Juan. So if you're into music, learning guitar, so do check it out. Lalagay ko na lang yung link sa description below. So yun, yun muna yung ating pag-uusapan ngayon, yung quitting the nine to five jobs. Uh, para sa akin, it's a risk. Lalong-lalo na kung uh, bread and butter nyo yung uh, nine to five jobs nyo, huwag kayo magku-quit. Okay? Don't, uh, don't get influenced by those <laughs> influencers na, ewan ko kung nag-encourage sila or what, pero kasi sila ginagawa nila yon just to be focused siguro sa pag-YouTube. Kasi masaya naman talaga sa YouTube, ano po. Pero kung uh, titingnan mo on the monetary side, kung hindi ka naman ganun kayaman, eh, wag mo munang i-quit yung inyong day job. Okay? Pero kung halimbawa, suportado ka naman ng family mo, mayaman ka naman, it's okay. Kung halimbawa, gusto mo talaga ng content creation, napakaganda rin talaga. Okay? Ayan, so, dito muna, mamaya siguro magdi-discuss pa tayo ng mga ilan. Kasi, ano, lalongin na ako mamaya. Tsaka magbe-breakfast muna kami. Okay, mga kaibigan at mga kapitbahay, so stay tuned lang. Okay? Okay, so yun po, no, mga kaibigan at mga kapitbahay. So, we're back again. At uh, nandito tayo ngayon sa dagat, magtatampisaw lang. Actually, kanina pa kami nag-enjoy na lumangoy-langoy. Ano po, umahon lang ako at uh, kinuha tong camera. So, yun nga po, tuloy na tayo kanina sa discussion natin about sa YouTube. Napakaingay ng ano, sound. Ah, uh, tungkol sa pagiging content creator, napakaganda nito, ano po. Ang isa sa advantage nito is hawak mo ang oras mo. It's up to you kung kailan nyo gustong uh, mag-upload ng video, mag-edit, mag-shoot, 'di ba? Hindi nyo kailangan na parang uh, may manager kayo na katulad sa mga day job na mga nine to five P M jobs na hindi nyo hawak ang oras nyo actually. Kasi kung Anytime eh, umalis kayo sa ganong klaseng oras, mapapagalitan kayo ng boss nyo. Pero dito sa content creation, kagaya ng sinabi ko, hawak nyo ang oras nyo, yun yung isang kagandahan nito. Pero kagaya ng sinabi ko kanina, kapag maliit na YouTuber pa lang kayo, medyo risky to. Don't quit your job, okay? Pansupport nyo lang itong YouTube na to habang lumalaki, lalo kung na-monetize na kayo, pangdagdag ano rin yan eh, kumbaga gastusin sa mga pang-araw-araw nyong uh, ginagawa. Ah, kami ang ginagawa namin dito kapag uh, sumasahod, syempre, nag-ipon ng konti, yung iba naman nagagastos din namin, di ba? Maganda yung ganon. Huwag kayo agad-agad na parang fully stop agad sa inyong day job or nine to five na trabaho. Lalong-lalo na kung may pamilya kayo, may umaasa sa inyo, tuloy nyo lang yan at uh, gawin nyo lang sideline ng pag-YouTube. Maganda rin naman tong experience na ganito eh. Kumbaga, itong pagiging YouTuber ay skills to. Ah, 'di ba? Hindi yung uh, hindi to yung basta-basta parang uh, natripan mo lang ano po. May mga iba kasi sumubok lang na mag-YouTube eh. At uh, tiningnan nila kung may kita. Nung nalaman nilang uh, medyo natatagalan sila sa pag-monetize, umaayaw na rin. Huwag. Ang gawin nyo, enjoy nyo lang. Enjoy nyo lang pagbablog, pag-shoot, lalong-lalo na pag-edit. Ako kasi doon ang nagiging challenging part ko yung pag-edit eh. Medyo ubos oras, pero pag natapos naman, napakaganda ng result, ha, di ba? Ayun, yun lang naman yung maipapayo ko mga kaibigan at mga kapitbahay. So again, don't quit your job. Tuloy nyo lang. Kumbaga may kasabihan nga sa business, don't put your eggs into one basket kasi napakaganda rin nung marami kayong source of income, di ba? Meron kang uh, bread and butter mo. Kung halimbawa, if you're an engineer, if you're an I T, taking your nine to five job, it's okay. Ipon ka, malaki-laki rin naman ang pera sa ganong field. And then, mag-YouTube ka kung may spare time ka. Pag lumaki na at na-monetize, pandagdag din yun sa iniipon mo. At panggastos na rin, no, di ba? Tapos, out of YouTube, pwede ka na rin namang magnegosyo ng iba. Pwede kang gumawa ng mga merch, diba? Mga t-shirts. I-advertise mo lang sa inyong YouTube channel. Okay na okay yun. So, yun lang maipapayo ko sa inyo. So, don't quit your job as much as possible. Kung mag-acquire ka pa ng maraming skills, mas maigi. Yun lang po. Okay, so enjoy lang kayo. Kagaya ng mga ganito, di ba? Kapag ka content creator ka, hawak mo oras mo, you have time with your family, nag-enjoy ka pa, pumupunta ka pa sa iba't ibang lugar. Okay? So till next time mga kaibigan at mga kapitbahay, hanggang dito na lang muna. So abang-abang na lang kayo sa mga susunod naming vlogs. Okay? Maraming salamat at God bless.